Hello, hello mga kabayan! Welcome back sa ating vlog. Ngayong araw, dadalhin ko kayo sa isa sa pinakakilalang lugar dito sa Riyadh, Saudi Arabia, at ito ay ang Batha. Kung sa Pilipinas may Divisoria o Quiapo, dito naman sa Riyadh, Batha ang tapat nun. Dito sa Batha, makikita mo ang samot-saring tindahan mula sa murang gamit pang bahay, cellphone accessories, electronics, damit, hanggang pagkain. Kaya naman paboritong puntahan ng mga expat, lalo na tayong mga OFW, kasi halos lahat ng kailangan mo nandito na at abot kaya ang presyo. Siyempre, hindi rin mawawala ang pagkain. Maraming Pinoy restaurant at karinderya kung saan pwede tayong magkakasamang kumain ng adobo, sinigang, pansit at syempre, mga kakanin. Parang nasa Pinas ka lang. Bukod dyan, sikat din ang Batha sa mga bilihan ng ginto. Sino bang may ayaw ng ginto, di ba? At meron tayong nakilalang Saudi dito na nagbebenta ng mga alahas. Kaya tara, kausapin muna natin siya.
Hello kabayan, kumusta? Ayos lang.
How are you?
Ayos, ayos. Eh, sorry.
Why me happy?
Oh, kasi ako babae.
May customer nga naman siya.
Okay.
Dito, pumupunta ang mga kababayan para bumili ng gold jewelry bilang investment o pasalubong. Alam naman natin, sa Middle East, malaking parte ng OFW life ang pag-iipon at pamumuhunan sa ginto. Op, op, ops! At di lang yan, dahil dito syempre hindi mawawala ang padalahan ng mga balikbayan boxes. Dito sa Batha, makikita mo ang mga iba't ibang cargo at logistic offices kung saan ipinapadala ng mga kababayan natin ang kanilang mga ipon at pasalubong para sa pamilya sa Pilipinas. Mula appliances, groceries hanggang tsokolate, lahat yan dumadaan muna dito. Makikita mo rin dito ang mga remittance center kung saan nagpapadala ng pera yung mga mahal nyo sa buhay mula dito. Kaya naman ingatan nyo yung mga perang pinapadala sa inyo. Meron ding mga Pinoy barbershop at mga tindahan na parang sari-sari store sa Pinas. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit tinawag itong sentro ng Kabayan Life dito sa Riyadh. Kaya kung nasa Riyadh ka, huwag mong kalimutang bisitahin ang Batha. Dito mo mararamdaman ang tunay na samahan ng mga kababayan natin. Shopping, food trip, gold investment, at syempre, ang balikbayan box para sa pamilya. Lahat yan makikita mo dito. O ano, nag-enjoy ba kayo sa mga ganitong klaseng vlog? This is McCoy Gueco sharing another slice of Kabayan life abroad. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa ating mga kwento. Maraming salamat at kita-kits ulit sa susunod nating vlog. Shukran at mas salamat.
Dame un grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué? Un qué?
Un grr.